Yanin mga kapandi, yan dami pa tayong tira oh. Ayan. Magkano to? Tinula mo. Sarap oh. Tingnan nyo mga pandi oh. Ang lalaki ng mga dump truck. Kaya danger zone to, danger zone. Magandang hapon po mga kapandi. Uh, welcome back to my channel. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga pandi. Uh, hapon na mga pandi, kagigising ko lang no. Alas dos na ng hapon. Ayan no. Uh, hindi pa tayo nakatanghalian. Grabe talaga mga kapandi ngayong araw. Ay mga isang linggo na no. Uh, sobrang tumal pa rin ang pandesal natin. Parang hindi nakakayanin mga kapandi. Yan, dami pa tayong tira oh. Ayan. Yun, uh, mga pandi, uh, bago ang lahat mga pandi no, uh, uh, siguro maraming nagtataka na nagbago na naman yung atong channel. Pangalan nating channel. Labas tayo. Init, labas tuti siguro, labas ka tayo. Kaka. Yan, sobrang init at tahimik dito. Yan. Ganito dito mga <clears throat> paghapon na no. Tuti, ito na. Tapos iihi. Dito tayo ng halian. Litso vlog tayo. Kasi update tayo mga pandi dito sa aking uh, buhay-buhay sa araw na to. Ganap tayo ng mabilhang ulam kasi wala tayong ulam. Alas dos na ng hapon. Walang ulam, kanin lang. Ako na mag-isa rito. Umalis na si Missus Nagpasok na sa trabaho. Lagi na tayong ganito, no? Uh, laging walang ulam. Natumba lang ating pandesal, di naubos. May ulam dyan? Wala. Dito tayo sa taas, baka may mabilhan tayong ulam na luto. Ayun! Ulam dito. Grabe. Ito tayo.
Yan lang tayo kasi sardinas, noodles, tuyo. Yan, hanap tayo ng ulam na. May ulam? Mars? Ayun, ano to? Tinulang manik. Bangos. Magkano to? Tinula mo? Sarap oh. Tingnan nyo mga pandi oh. forty. Paano nga ako, Mars, pabili? Kain tayo ng sabaw kasi lagi tayong puyat. Hindi naman din nagluto si Missus kanina. Kaya bibilin lang tayo ng luto para makakain tayo. Alas dos na kasi. Mm, shout out kay Mare. Mm. <clears throat> Lagi na lang tayong walang ulam. <laughs> Yan. Tsaka para makakain din ng ating alagang aso nag-iisa. Grabe na rin pala basura dito, Mars, no?
Hapon.
Na?
Mura daw kasi yan sa hindi pa member, kaya hindi mahakot.
Ah, tagal-tagal rin din nahakot, no? Mga ilang ano na rin.
Pag si member daw ang may-ari niyan. Nag-ambak.
Hmm, yan yung lugar namin dito mga pandi, hindi pa nakuha ang mga basura. Oh. Ah, pinapakuha to ng presidente ng Huway dati. Mga siguro mga ilang buwan na rin. Kaya ganito, ang ganda ng kahoy dito, ang lilong. Oh. Ayan. Update update lang tayo mga dito sa buhay ni Boy Pandesal T V. Kung anong nangyayari. Shout out pala sa inyo lahat dyan mga kapandesal. Ayan lang, magbayad tayo. Baka ipakulong tayo. <laughs>
Ay, pakulong.
forty. Buti may natira pa tayong pera. Mas. Yan. Nanginginig na yung kalamnan ko ah. Tulog lang tayo ng tulog. Walang kain. Okay, let's G. Tayo. <clears throat> Ah, pandesal lang kasi yung inalmusal ko kanina at saka pansit. Mga alas otso na. Kaya kailangan natin kumain talaga ng kanin, no? Para meron tayong lakas naman mamaya sa pagmasa ng pandesal. Kaya silipin natin dito. Oh!
Silipin natin. Oh. Ayun, pasok na tayo. Para makakain. Ito, sarap ng tinola. <clears throat> Tuti! Tuti! Hindi pa natin nalinisan yung mga plancha, oh. Tapos sa tingkain, no? Linisan natin to. Tapos sa tingkain mamaya. Yun. Sara natin. O yun. Kain. Kain tayo mga pandi. Nanginginig na talaga yung kalamnan ko sa gutom, no? Grabe. Lagi lang tayong ganito, lagi tayong nagugutuman. <laughs> Kasi ah, kailangan kasi nating matulog eh. Para maka-charge tayo. Ay. Buti na lang may mga tindang ulam dyan sa mga gilid-gilid nating mga kapitbahay. So ayun, thank you Lord. Tapos na tayo kumain mga pandi. Ah, bigyan lang natin tong pusa dito na ampon natin na ah, hindi ko alam kung kaninong pusa to. Nagugutom na. May mga anak sa dito eh. Yan. Pakainin lang natin. Mm. Kain ka. <clears throat> Lagay natin dito kay tsaka kay Tuti din tong iba. Yan. Kain ka dyan ha. Nagutom na talaga to siya eh. Mm. Yan. Andito yung mga anak niya oh. Dalawa. Yan. Yan.
Ah, nilipat ng mga anak niya dyan. Hindi ko alam kung kaninong pusa yan. Saka, tuti naman pagkainin natin. <clears throat> Dito. Hmm. Busin mo yan ha. Yan. <clears throat> Ba't gabi? Ba't gabi pasok mo?
Ha?
Ba't gabi?
Gabi kami ginigising ni Mama eh.
Gabi, madaling araw. Hindi gabi.
Hindi. Gabi.
<clears throat>
Gabi na madaling araw.
Ha?
Gabi na madaling araw.
Gabi na madaling araw. Hindi, madaling araw yon. Alas singko, alas sais. Iba yung gabi. So ayun, mga kapande. Chill-chill lang tayo rito sa gilid ng kalsada. Magbilang tayo ng mga dumadaan na sasakyan. Sama ko yung si Arbing Bugoy. Oh. Hi ka muna. Yan. <laughs> Andun lang yung bahay namin, oh. Sobrang lungkot doon kasi tayo lang ang nag-iisa. Wala na dyan yung panganay ko, nagtrabaho, yung bunso ko, yung asawa niya andyan, saka yung apo kong anak na apo ng lalaki, tulog. Ah, dito tayo sa may kalsada. Yan. Init. <clears throat> Ito tayo. Magbilang tayo ng dumadaang sasakyan
Dalawa na nabilang ko.
para hindi tayo mainip doon sa bahay. Ha?
Dalawa. Dalawa pa lang dumaan.
Dalawa yung? Ha? Yung dalawa? Na? <clears throat> Yan oh. Sayang tong mga ating lupa na to mga kapandi oh. Ah, sarap lang tumambay rito. Dati pala mga kapandi, meron diyang truck na nasira na ano, nahulog diyan. Dump truck nung bago ka pa lang kami rito nakatira. Yan. Siguro nakatulog yung ah, driver. Ayan oh.
Nakatulog.
Oh. Sobrang ano yan dito eh. Ah. Itong area na to. Ah, sobrang delikado no. Kasi palusong doon. Yan, palusong, ah, paahon. Papunta naman dito palusong. Yeah, kaya dapat sana mayroon tayo nitong signage no. Na magdahan lang no.
Thirteen.
Yan oh. Yan. O, di ba?
Ang lalaki ng mga dump truck. Kaya danger zone to, danger zone. Yan. Delikadong kalsada to rito, lalo na pag tag-ulan, madulas. Ha? <clears throat>
Kami.
Oh, grabe mga sakyan, oh.
Eh, naiyaran mo i-up na mo. Kamarwin, vlog mo.
Yan. <laughs> Shout out! <laughs> Yan, dito lang tayo. May tambay para tayong trapiko dito. So yun. Maglinis tayo ng tray. Kasi alas tres na ng hapon. Kailangan natin i-prepare to. Para mamaya magmasan lang tayo. Maya alas singko. Ng pandesal na naman mga pandi. Yun, linis na yung mesa natin. Yan. Ganda oh. Pati yung minamasahan natin. Ang bangka kung tawagin. Malinis na. Ready to masa na tayo. Mamaya mga kapandi. At meron na pala nga akong ipapasilip sa inyo mga kapandi. Yung ating dali Metrohan ten eighteen seven yung basa, yung ano no. Silipin lang natin uh, kung gumana na ba. Pero kagabi sinilip ko na to. Uh, <clears throat> gumana naman kasi nakatatlong palit na tayo nito sa metro. Ayun. Yan oh. ten twenty na. No? Ah, gumana din. Ah, pinalitan na naman natin yan. Pinahiram tayo sa may-ari ng kuryente ng metro kasi dalawang beses natin pinalitan. Pangatlo na nga yan. Gumana na din siya. Puro sira palang metro na yon. So, ah, ganda ng hangin, oh. Ha? Mahangin. <laughs> Chill-chill lang tayo dito mga pandi. Tapos na tayo maglinis ng mga tray, mesa, Bangka. Pagdating ni Otol mamaya, uh, magmasa na tayo. Uh, siya ang tagabili natin ng harina at saka mga ingredients. Shout out! Hi muna, dali! Yan! <laughs> So ayun mga pande, at siguro hanggang dito na muna yung vlog natin. Yon, ah, uh, ako pala si Boy Pandesal ang nagsasabing, ang inyong lingkod mga pande, ang nagsasabing please subscribe kung ikay bago pa lang sa aking YouTube channel. At huwag niyong kalimutan pa mga pande, pindutin natin notification bell para lagi po tayong updated sa ating mga bagong ipapalabas na video. Yun. So ngayon, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli mga pande. Uh, maraming salamat sa inyong panonood, lalo na nakarating sa dulo ng aking video. Maraming salamat, no. Uh, God bless inyong lahat. Uh, bye-bye. Ingat.